Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guest Mama Great Channel, a faith healer Uzo Matardos ang iyong hapon na to. Tingnan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of August 2025 for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see, what is the messages, advices sa inyo ng ating angel spirit for the sign of Leo. So let's see and watch this. Angel Spirit, please give me information po. Ano kayang gusto sabihin sa inyo ng ating mga baraha? So there's a Knight of Cups. Now there's an offer. Na may offer na paparating. There's something romantic offer or proposal. Na may darating talagang magbibigay ng magandang oportunidad sa iyo. Parating siya na may dalang swerte. And there's a Six of Cups. Maaaring there's something a past person or past situations na maaaring manunumbalik or bumabalik-balik. Let's see. Ika-clarify natin yan. And there's an Eight of Cups, something moving on or getting away from situations. You need to move on. Na, kumbaga sinasabi dito, isa sa nagbagay na nakakahatak ng negatibo ay nananatili ka sa nakaraan. No, kailangan mo ng pakawalan. No, kailangan mo ng tigilan. And there's a Seven of Pentacles with a harvest moment. Aani ka na. No, ng mga biyaya, ng mga matagal mo nang pinagpaguran at pinaghirapan. No, ito na yung harvest time o resulta ng mga paghihirap mo. And there's a Six of Pentacles, magtutuloy-tuloy na raw ang about sa finances mo. No, gaganda na raw ang daloy ng iyong pagkakaperahan. No, gaganda na raw ang sitwasyon. No, pagdating sa finances. No, magtutuloy-tuloy na siya. Some of you meron pa dito magbabayad ng utang. Or maaaring meron ditong makakapagbayad ka na ng utang. At magiging balanse na siya. And there's the Hangman, guys, something a new perspective. Kailangan nyo lang baguhin ang pananaw nyo, magkaroon ka ng disiplina at respeto sa mga pinaghirapan mo. What is the Nine of Cups?
Represent with the Temperance. This is a perfect timing. So, ito panahon, pagkakataon, no? Para kumalma ka. Huwag kang magmadali sa mga offer na to. So, itong bagay na to kailangan pag-iisipan mo. Kaklaruhin, liliwanagin, gagamayan. What is the Six of Cups? Represent with the Seven of Cups. Now, there's a past person coming back. No, hindi para mahalin ka, no, para guluhin ka. Mag-ingat ka, there's an ahas. Or meron siyang hidden agenda sa'yo. Now, there's something the Moon card see. This is something, guys, na meron ako na sense sa gayuma na maaaring, kaya lagi mo siya naiisip. No, ginugulo niya ang iyong isip at ang iyong pagtulog. Some of you, nagigising ka some of nowhere. Alas 2, alauna, alas 3 ng madaling araw. Or baka hindi ka pa makatulog. There's a Five of Pentacles. Some of you, nakakaranas pa ng financial crisis or financial difficulties. No? Matagal mo na itong hinihintay or kumbaga, nag-earn ka ng pera. Yes, kumikita ka, nagtatrabaho ka, pero ang nangyayari ay maaaring na ano siya, no? Nadi-delays or maaaring walang, kumbaga, may pera pumapasok pero bakit parang walang nangyayari? Walang napatutunguhan, no? And there's a justice, karma, hustisya, na huwag ka mag-alala. Baguhin mo lang yung pananaw mo, baguhin mo lang kaisipan mo, no? Talagang ano man yung bagay na ginawa sa'yo, there's a back to sender. So justice will be served. What goes around comes around. Mag-ingat tayo with an action decisions. Na lahat ng gagawin mo, magre-reflect sa'yo. Kaya mag-ingat po tayo sa mga gagawin natin. And there's a Nine of Swords. So, some of you guys, mag-ingat ka sa mga pagkain na tatanggapin mo. Dahil maaaring magdulot to ng pagkahilo sa'yo. Sabi ko na nga, but there's a cheating lying on you. There's a sneakiness. Hindi siya babalik para mahalin ka, para lokohin ka for second time around. No, third time around. No, maaaring itong tao na to kumukuha lang ng impormasyon sa'yo. Mag-ingat ka. May nasan talaga ako, it's either lasunin ka or gayumahin ka. Mag-ingat po kayo. Sa paalala lang to. There's something awareness. Hindi para takutin ka. No? Para pag-ingatan niyo po. There's a Queen of Swords, clear boundaries. Linisin niyo na sa paligid mo. No, huwag ka basta-basta nagtitiwala or naniniwala. Ah, see? Diba? There's a devil card. Hinaharang niya pati yung finances mo. Kaya parang inoolats ka. No? Parang minamalas ka. No? Parang nagkakaleche-leche yung mga nangyayari sa'yo. And there's a Eight of Wands. Don't you worry kasi bibilis ang takbo ng situations. Ngayong buwan na to, malalaman mo. No? At malalantad sa'yo. No? At ngayon masusolusyonan mo. Ganun siya.
Diba? There's a need of story toxic and negativities around you. Diba? Ibig sabihin, nasa paligid mo lang ang lason. No, it's either toxic co-workers, toxic family, toxic environment, toxic friends for the outcome, or toxic ex, no? And there's a storm for major changes. Some of you may malaking pagbabago sa buhay mo. No, this is something, a major, major changes. And there's a chariot. Maraming parating, sabi ko na babalik to eh. Mag-ingat kayo sa pagbabalik ng ex mo. No, dahil hindi para mahalin ka, no, para linlangin ka. There's a Nine of Cups, no, may matutupad na mga pangarap dito, mga parating na mga pagbabago. See, there's an hope, may pag-asa pa. Akala nila gano'n na yung eksena mo, di ba? Hindi nila alam na unti-unting ilalantad na sa'yo. No, ano man yung bagay na ginawa nila sa'yo. Kamalasan man to, no? Negativities man to. And there's a Knight of Swords, bibilis ng takbo ng situations. Magtatagumpay ka na. Gaganda na ang kalagayan mo. There's a judgment. Pinapaalalahanan ka na huwag ka na magkwento. No? Or huwag ka na mag-ingat ka na sa mga sasabihan mo. No? Pagkukwentuhan mo. Dahil there's a lot of toxic nga, di ba? Nasa paligid mo. Ibig sabihin, huwag ka na magtitiwala. Kahit kanino pa yan. Diba? And there's a Five of Cups. No? Dahil ang nangyayari, nadidisappoint ka, no? Nagkakaroon ng losses, at the same time, talagang tinatraidor ka. No? Oh my God. This is a good energy, guys. Hindi porket puro negative, ay negative na ha. Ibig sabihin, paalala to. No? Binigyan ka na ng pasilip. Tapos, merong resulta at merong solusyon. That's good. Diba? But at least may babala at paalala. Kung nararamdaman mo to at nararanasan mo to, that's good. No, ibig sabihin, ito yung panahon at pagkakataon para ibulgar or para malaman mo na ang matagal ng tanong sa isip mo. No, kung bakit ganto, bakit ganyan, eto na yon. No, binibigyan ka na ng kaliwanagan at magiging kaayusan. Na dahil itong buwan na to, ang pagbulgar sa lahat ng bagay na nagbibigay negatibo o kamalasan. So let's see, what is the detailed messages for finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. Okay guys, so let's see. Pagdating naman tayo for finances and career. Pero before anything else, mag-shuffle muna tayo, no? So guys, kung ganyan yung mga nararamdaman nyo, mag-ingat kayo. No? Isang paalala lang to na kung ganun yung mga nangyayari sa inyo, no, mag-cleansing na kayo, no? Mag-set na kayo ng protection sa bahay nyo or sa sarili nyo. Nang sa ganon, kahit ano man yung gawin nila sa inyo, diba? There's a reflection, babalik lang sa kanila yon. So let's see. Pagdating naman tayo for finances and career.
So this is something a Page of Pentacles. Invest wisely. Na pagdating sa pera, maging wise ka na. No, kahit kagastusan, kahit anong bagay, mas maging priority mo yung kailangan mo kaysa sa gusto mo. And there's a sign of Cups with a happiness. At the end of the time, guys, magiging masaya ka. No, sa resulta, sa situations na to, magiging maganda na. And there's a Ten of Wands in reverse. No, gagaang na. No, yung sitwasyon mo pagdating sa finances. Luluwag na. And there's a Magician for manifestation. At lahat ng bagay na gagawin mo magre-reflect sa'yo. No, at itong bagay na to ang magdudulot ng pag-unlad mo. Diba? Dahil you are also creator for your own life. So guys, ha, meron ako na sense dito. This is something, a power color. Or tinatawag natin na swerteng kulay ay dilaw ngayong buwan na to. Now, let's see what is additional messages. And this is something, the Six of Wands for victory. Now, this is something, and victory is yours, tagumpay ay nasa sayo. Now, magiging maganda na ang iyong finances. Matatapos na ang burden, pasakit, no? And this is the King of Wands, something ambition. Unti-unti mo nang masisilayan. Matutupad mo nang matagal mo nang inaasam. So, matagal mo nang gustong mangyari, mabili, makuha, matatamo mo na. Lalakas, lalago na. No? Merong mensahe, something a lizard na nagabay ng ating Panginoon na binibigyan ka ng impormasyon na may paparating na opportunities. Na pagdating sa love life, there is a King of Pentacles na maging secure ka sa kung ano man yung bagay na relasyon na meron ka. No, there's a high priestess. No, there's something a mystery or secrets. Maraming sekreto, maraming bagay na hindi mo pa lubos na nauunawaan. And there's a Seven of Wands sa proteksyonan mo at pangalagaan mo ano man yung bagay na relasyon na meron ka. Diba? Hindi mo kailangan makinig. Hindi mo kailangan diba makinig sa mga sinasabi nila. There's a Ten of Swords. Some of you pa nga sinasabotahe. Tinatraidor eh. Pangalagaan mo na ang iyong relasyon. Ano man yung bagay na meron ka. No? See, there's a Fool card. This is something in new beginning. No, sinusubukan din ang pananampalataya at tiwala mo sa ating Poong Maykapal. Gawin mong sentro ang ating Panginoon. No, sa tinatahak niyong landasin ng iyong person. And of course, there's something the Ace of Wands, magkakaroon ka ng mga bagong proyekto, plano, no, sa inyong dalawa, sa pag-unlad ng inyong relasyon, ng inyong pamilya. No, magkakaroon ka ng mga bagong eksena dito na maaaring puproteksyonan mo at papangalagaan mo. Ano man yung bagay na meron ka. So let's see. Pagdating sa kalusugan, so there's something the Three of Pentacles, oh, collaboration, mag-ingat ka sa mga events, no, family gathering, no, yung mga pagkain na meron ka ng hinala sa tao na to. No, mag-ingat ka, huwag ka tumatanggap, pwede matanggapin pero huwag mong kakainin.
And there's a Five of Swords. Huwag mapapakain sa pamilya mo, no? And there's a Five of Swords. Nagkakaroon ng self-sabotage. Not because of your action. Ibig sabihin, medyo matigas ang ulo mo. No, there's a Four of Wands with a homecoming family gathering. Sabi ko na nga ba, may kakaroon ng events. No, maaaring may binyagan, may birthday kang aatenan. And there's a Strength card. Confident. Lakasan ng loob, maging matapang. And there's an Eight of Pentacles. Mag-focus ka lang sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Dahil ito na yung simula ng paglago ng iyong finance. There's an Ace of Pentacles. There is something a big shot and big money coming in. Mawawala na stress mo or depression mo sa pagdating sa financial mo. No, lalago, lalakas, gaganda na ang daloy nito. No, magiging maganda na, natumbok na eh. Natumbok na kung sino yung mga etsuserang, 'di ba? Lumilinlang, sumisira sa yung eksena. So let's see. What is the magical fair messages? Advices, and of course, Angel's messages with a magical fire message and advices with a pick a card yes or no. Now, and of course, kung bago ka sa aking channel, kung hindi mo alam ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong, no? Isa lang ang magiging sagot dyan within 1, 2, or 3. Pipili ka doon. Then, of course, kung nakapili ka na within 1, 2, or 3, message, no? And of course, comment down below kung anong number na pili mo. Malalaman mo ang sagot sa tanong mo sa dulo ng reading na to. So, let's see. Alamin na natin yan, guys. So, let's watch this. Okay. Let's see here. For magical fairy messages represent what? And there's a spring. And there's a blossoming. No, lalago, lalakas. No, naman yung bagay na hinahangad mo, mapapasayo. And there's a do some research. No, kailangan tuklasin mo. No, pag-aralan mo. No, himay-himayin mo ang lahat ng kaganapan sa buhay mo. And your wish is granted. So, ano naman yung bagay na pinapangarap mo, bibigyang kulay na nito. Bibigyang katuparan, no, ano man yung kahilingan. What is the yin and yang oracle card? Represent with a regret. The say disappointment. Some of you guys, no, merong mga pinagsisisihan, pinanghihinayangan, no, maaaring nangyari to sa'yo or mangyayari to na kailangan maging aware ka. No, kung ayaw mo pagsisihan sa huli. And there's a shadow with the moon card. No, bago pa mangyari at maganap yun, i-reveal na sa'yo. Huwag lang matigas ang ulo mo. Pag nagkaroon ka ng something vision, vibrations, you need to pay attention. Kumilos ka na. Huwag mo na hintayin yung pagkakataon na mangyari yon. No, there's a growth. No, magkakaroon ka ng growth and expansion dito. No, sa paghakbang mo tungo sa kaliwanagan, malalaman mo ang solusyon at anong kahihinatnan ng buhay kapalaran mo. So let's see.
And there's a prince na maaaring mas bata ka sa person mo or mas bata ang person mo sa'yo. Let's see additional messages. And there's a strength card, guys. Confident. No, kailangan mo i-boost ng confident mo. Nagkakaroon kasi takot at pangamba dahil sa mga disappointment and failure. And there's something finder of the lost thing. No, hanggang ngayon may mga bagay na hinahanap ka na nawala. No, kailangan marunong kayo i-appreciate yung moment. No, kaya tinanggal, inalis yung kasi it's an opportunity for you, no, para lumago ka bilang isang tao. And there's a rest. Ipahinga mo yung utak mo. Huwag kang mag-isip ng kung ano-ano. No, hahatakin mo yan hanggang magkaroon ka ng mga negative outcomes, no? Failures. What is the romance you for Mystic Love Oracle deck? Represent with love, of strong affections. No, may pagmamahal talaga na natatangi sa lahat. No, and there's a travel, guys. No, some of you magkakaroon din ng travel dito. And there's an intuition and inner knowing na binibigyan ka na mas maliwanag na kaisipan. No? At pakiramdam. So let's see what is Archangel Michael messages. Represent with believe and trust. So kailangan mo maniwala at magtiwala. No, sa nararamdaman mo, sa lahat na nangyayari sa'yo. Diba? Sabi ng Archangel Michael na ituloy-tuloy mo lang ginagawa mo. Let me be filled with strength, courage, and confidence. Diba? Hayaan mo siyang magbigay sa'yo ng lakas ng loob para harapin yan. No, magtiwala ka lamang. And of course, the Jesus loving quote said, be of a good comfort, your faith has made you will. Nabubuuin ka dito ng iyong pananampalataya at tiwala. No, may taong tutulong sa'yo. Or maaaring ikaw yung magbigay gabay sa ibang tao. For let's see what is an angel's number. Represent what? 0909 with a new beginning. Diba? Bagong landasin, bagong simula, panibagong pag-asa. Look out for an opportunity that might be a game changer. You are completing something major. It feel good level up. A close the old chapter, a new adventure unrevealed. Diba? Ibabahagi, bibigyan mo ka na ng bagong simula at magwawagayway na ang totoong tagumpay at pagpapala. What is the money of Oracle then? There is a money tree, ah. Na kailangan nyo ng money tree para nang sa ganon, no, enjoyin nyo itong, ano, no, yung tagumpay, no, at karangyaan at kasaganahan. What is your shadow work represent what?
From the shadow work represent with a closed-minded, no open and receptivity, unwilling to consider other perspectives or entertain new ideas. Be more open. Kailangan matuto tayong tumanggap ng mga advices and messages with other people. No? Tingnan mo kung itong totoo ba to, itong bagay na ito, may mapupulot ka ba dito? No? Matuto tayong i-visualize, i-analyze. No? Pwede tayong makinig. Tignan natin yung makakatulong lang sa atin. Himay-himayin. No? What lies beneath the future? Kasi may mga karanasan ng ibang tao na hindi mo pa nararanasan. Baka makatulong sila, no, sa mga nararamdaman at nararanasan mo. Diba? Baka meron silang maibabahagi sa'yo. Pero kung alam mong negative, kailangan mo itong pakawalan. Huwag kang magtitiwala ng lubos. And there's a red, red lipstick stains. No, may bakas talaga. No? May bakas ng isang panloloko. There is a cheating, cough up, finding evidence. No, talagang nilinlang ka, niloko ka. Tinraidor ka. There is a clarifying for a love situation. Represent what? Clarifying for a love situation. Represent, guys, with the spirit speaks. Seek wisdom in the prayer but also have an open dialogue. So, kailangan maging open tayo with the spirit guides. No, surrender natin na magdasal, humingi ng gabay sa kanila. No, kailangan natin lumapit sa kanila dahil iba ang naitutulong ng spirit guides sa atin. No, kasama sila sa buhay natin. Sila ang nauna, no, sa mundong ginagalawan natin. No? There's something a clarifying for life situation. What is the clarifying for a life situation? And this is something, guys, with a connections guide. See, may mga synchronicities and signs na kailangan mo mag-pay attention. Some of you baka nakakita ka ng mga senyales, panaginip, pangitain, no? Butterflies, madalas ka nakakita ng angel's number, no? Or mga napapanaginipan na madalas, it's a something as signals. Senyales po yon. No? Connection guide na kailangan mo kumonekta sa ating gabay. Harness the power of network. Cultivate meaningful relationship and strategize your path to success. Diba? You have the power na para sa mga nasa paligid mo at kailangan mong hanapin, no, kung saan ka komportable at kung saan yung bagay o tao na yun na makakatulong for you na para magtagumpay ka. So let's see what is the path of the light represent what?
A part of the light represent what? Return to the heart. I read in the light and return to the essence of soul, oh my soul. The present moment is stillness. I calm my thoughts and focus on my heart. Where my true light, the greatest resides here, I find inner peace, reconnecting with the core of who I am. In this quiet space, I connect with the divine essence with me. Diba? Dahil sa tahimik na mundo, parang there's a natural trouble, parang ganon. Or meditation. No, kailangan mo i-connect ang sarili mo sa ating gabay. No, sa ating Panginoon, na natutulong sa'yo para liwanagin ano man yung bagay na nasa kapalaran mo. So let's see what is pick a card, yes or no. Alamin na natin magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this. Okay. With a yes or no, pick a card, guys. So let's proceed tayo with the number 1. Kung sino nakapili number 1, yun na po yung magiging sagot sa tanong mo. So let's see. And there is a yes with the number 1. Wisdom support your roots go deep. Napakalalim ng ugat na to. Marami, there's a lot of branches. No, itong bagay na to, maraming sumusuporta at tumutulong sa'yo. Ibig sabihin, marami kang gabay na umagapay sa'yo, no? Na gumagabay at tumitingin sa'yo. Kailangan mo mag-pay attention, humingi ng tulong sa kanila at lumapit. Number 2, there's a yes. The best medicine is getting the rip scoop, no? Ang pinaka-totaling gamot dito ay yung tanggapin mo ano man yung bagay na ginagawa mo or nangyari sa'yo, no? Kumbaga, learn for your consequences, no? Ano man yung bagay na nangyari sa'yo, kabiguan, kailangan mo matuto ka sa nangyari na yan, no? What is the number 3? There's a yes again. Reap for the picking perfect timing, get ready. Maganda ka. Ito na yung panahon at pagkakataon para anihin mo na ano man yung bagay na pinagpaguran mo, pinaghirapan mo, or pinunla mo. So guys, this is a monthly gabay for the month of August 2025 for the sign of Leo. Sa Leo, Leo, Leo. Maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat guys and see you in the next video. Bye-bye and babush!